Ganda ng mga cards na to ah.
Ang ating bara ay
Super ganda.
<laughs> Ganda. Daganda, ganda.
super ganda.
Daganda, ganda.
Parang papel.
Ano ba itong barahan na to?
<laughs> Parang papel.
Bala, <laughs> parang nasunog na to. <laughs>
Pwede bang palitan natin, Nina? Parang ang pangit tingnan sa ano, eh, pula pa yung ano natin, sapin.
Ang ganda nga oh. Ang liwanag kaya.
Oh.
<laughs> Ay, sorry.
<laughs> Sibong na eh. Puta nga ako yung susubong ka na ako. Hindi na ako magsasalita.
Dos na lang si Tina.
Dos ka na lang.
Oo.
Asan ba yun?
Ayan.
Para nakakalito yung bara. Dos na lang. Hindi mo na lang O, di ba?
Ang liwanag oh.
<laughs>
Ang dilim niya eh.
Ah, o, di ba? Anong sapaw mo dyan?
Wala.
Di ba nakakatuwa yung barahan natin?
Yun. Dos na lang ang tapon ni Tina eh. Sige nga.
Oo nga, tapon mayaman.
Nagbibilang na ako. Huli na ako. Wala bisa ang tuki eh.
Hindi, binibilang ko nga yung ano ko eh.
<laughs> Ay, kakaba.
O, 40.
Ba't di ka sumama?
Ay,
Mataas pa yun!
Ha?
ano, hindi, 20, 27. Ay, ayaw.
Oh!
Ayaw mo sumama?
<laughs> Kailangan talaga ng bola.
Tama na, may 40 na ako.
Oh, dalawa.
Ah, maganda yung barahan niya.
O, di ba? 30, eh di, ay ano, abonado ka pa 10 piso.
11 lang siya.
Anong Oo.
So, kaya mo maya.
Ba, 40 yun. Parang umitim yung kamay ko dito, pati bara.
Ang baba ng card.
<laughs>
9. 9.
Oh.
Pagising ni ano, makasi na na marasugarulan.
9. Ano? Mangga talaga ito.
Ocho.
Pagkakataon ko siya. <laughs>
Ocho.
Ano sa'yo?
Grabe yung cards. 9. 9 na naman.
Naubos yung 9.
Oh, bigay ko na sa'yo 9.
Sige.
Ay, kakadraw daw.
Oo nga, nakakuha ng bahay si ano,
Wala na naman bahay.
Huwag na.
Ano ba yan?
San Joker.
20. Eh, 30 pala yan.
Oh, 40 na.
Ikaw.
40.
Execute ang warrant.
Sige.
40 ka ngayon,
Una sa lahat, mukhang ang lalabas, Interpol, sa Interpol dadaan talaga yung warrant of arrest dahil si Duterte ngayon ay nasa bansa na hindi miyembro ng ICC. Whether nasa Pilipinas siya o sa Hong Kong na bahagi ng China.
kung kaya la rin, kung malinaw la sana.
Pero parehong bansang ito ay miyembro ng
Okay na, okay na naman
Ay, malinaw naman kayo ka ng
Pareho ay active member at nakapag-request na ng mga enforcement ng warrant.
Ano ba na ka muna?
Yung Interpol nga ang dinaluyan nung pagpapahuli natin kay Alice Guo. Kaya ngayon, tayo naman ang hihingi na mag-enforce ng warrant of arrest kay Duterte. Sa Pilipinas man or sa Hong Kong.
Divisoria na.
Interpol obliged na.
May ganoong level, ano? Pero ang pagpapaalala lang na ang Interpol ay hindi pulis ng Interpol ang mag-aano yan, mag-implement yan. Local police pa rin, pero with the help of Interpol officials as regards data gathering. So, importante din yan na alamin kasi kailangan alam mo kung nasaan yung huhulihin mo. Interpol ang daluyan ng information tungkol sa location at posibleng pupuntahan pa ng mga suspect.
Ma'am, regardless whether the country of origin and kung yung country kung saan nangyari yung crime does not fall under the Rome Statute anymore.
To be specific, the Philippines was a member of the Rome, of the ICC at the time that the crimes were committed. Pasok na pasok po yung jurisdiction ng ICC sa Pilipinas noong panahon na naganap yung patayan, 2016 hanggang 2019, habang presidente si Duterte. At yung scope ng ICC investigation na mula pa 2011, kaya saklaw na saklaw ang Davao City. Mga patayan doon and other inhumane acts, kabilang na ang torture, mga paghuli, at saka arbitrary detention. Kaya from 2011 hanggang 2019 ang coverage ng ICC investigation with emphasis on Davao in the first 2 years.
Oo, mapangike pa yung siya. Sarado niya rin pala keta singko.
Kikilos kasi yung ating kapulisan kapag basbas na.
Busog na busog, ah. Wala palang kabusugan tong kalaban natin, eh.
Hindi nga ako nagalo. Sayang yung size
To share information. Yung mismo pag-aresto, yung local police yung gagawa.
Walang sinayang.
Kaya ang ano namin, ang tingin namin, talagang diplomatic channels dadaan itong pagpapahuli kay Rodrigo Duterte.
Tayo lang din nakakuha sa
O, sige.
At ako tingin ko, hindi mahirap para sa Marcos administration.
Wala.
Gusto mo kape? Kopiko.
Ay, gusto mo kape? Magkape tayo.
Hindi, itang Kopiko. Itang sasaluan king kay.
Nanu?
Kopiko Brown.
Ano ka naman sa, atin naman kopi. Ay, ala na yata ang Kopiko Brown eh. Bisa.
Nakakatawa yung cards ko. <laughs> Gusto ko lang tumama. Oh! Kasali ba 'to dito? Hindi. Sa ano lang 'to, no?
<laughs> Bayad. Kasali ka na sa bayaran.
Ayun,
Sabi ko ba yung sarili?
Gusto mo kape? Pabili ako ng Kopiko Brown.
Oh, sige,
para tapos magkape. Ikaw din magkape ka rin.
Sabi ko, pabiling baraha.
Baraha.
Oh, yan. Dapat na kanya patalo ng Pahawakan ko siya mamaya.
Ang bilis.
Papalitan pa ba natin baraha natin?
Oh, palitan mo to.
Luma lang.
Luma ka.
Ang pangit niya eh.
Bigay mo na yung pera mo, Ninang.
Saglit lang, yung ano na lang pa, ano. Tapos bili mo kami yung Kopiko Brown na.
Kopiko Brown.
Kopiko Brown. Yung ano, yung Kopiko na 3 in 1, pero brown ang ano niya.
Royal Na ako na eh.
Kopiko Brown, ta 3 in 1.
Oo, 3 in 1.
Hindi na siguro ito kukunin niya.
Hindi na, wala na ako.
Yan. Yan.
Yung. <laughs>
At saka bili mo ako isang medical na.
Meron, makalulus siya.
Mekaigit na ku sana itang secondary kaya niya, nang kasigla, kalabug lang, kalabug.
Keni ka nga kasi kunan mi itang kaya, manyaman kaya kaya.
Makarine mu ang kaya, bilong.
Sapaw ko na, baka mo dumigas Tinay eh.
Oo, hindi malayo.
Walang sapaw.
Alis na nga yun.
Si Nina nga, walang bahay, ba't di kayo dumidiga? Di na sasapawan para dumiga.
Ewan ko sa inyo, Lakas ng pakiramdam niya. Kunan ke pa, di ko na yun.
Ano yun?
Namamasyal si Pahad, ah.
Naka-waiting siya.
Waiting ba si Pahad?
Sali na kang baraha, Pahad.
Saglit lang. O, tapon ko na yan. Antayin ko sana dito.
Asa na naman to?
Hindi, ayun yung pera, yung 500 padala ko. Wala tayong barya.
Please. Hindi na kita sasapawan para muntikan.
Ito.
Kanina ko pa hindi binibigay.
Ito, ama! Ito.
Ganda ng cards niya. Palitan natin yung cards niya.
Oh.
Meron pa siya royal. Royal sana, oh.
Tong, it's 60, 90, Tigwa 150 kayo.
Nasa iyo nga yung puro ko, sabi ko na eh. <laughs> Hindi, baka hindi lang nag- Hindi yun, wala yung ads.
Minsan di mo rin maintindihan si ano eh.
Pwede yan, pero walang ads.
Ano, mag-apila tayo?
Hindi, wag na.
Ano nila?
Ako masaya na ako.
Bayaan mo na sila, gusto ko naman yun eh.
<laughs> Ako basta
Ano na naman yun, Ninang?
Masaya na ako.
Hirap mong anuhin ah.
Eh, masaya, masaya na daw siya sa buhay niya.
Lahat gusto.
<laughs> Eto, maselan itong ano, lagi kong binibigay yung
Hindi, bigay ko na yan, Ninang. Sige. Huwag na nating ano. Oh. Oh.
Kwatro.
No, I don't know when. Oh. May sapaw pa pala ako. Jack.
Debas kitang kayo, pinunlaki, bumiya sa ano, sayang yung itang rubber plant.
Wa pin, ini pin nga idea karin.
Ali ne, ne.
Ali gewa deng kaya, atin ali ge tali.
Ali, tinali neng Angel. Umaya me tinali, bala sa subsub, ali mabaya ya, ang binuha ke mabaya ya.
Oh, para maputol na.
Marimla na akong manggamat.
Hindi, matagal pa yan.
Ay.
Otso.
Otso, walo, eh.
Siyete. Panay kasi ang sapaw ni Tin.
Oh, sige, pwede ka naman.
Oh.
See? Ang laki. Ayoko pang bigay.
Oh, bigay mo na.
Si Ninang kasi mahirap kausap eh.
Ano ba yan, Ninang?
Ano ba yan? Ayun sa'yo. Hindi ko alam kung ano bibigay ko sa'yo.
Ay, wa.
Ocho. Hindi mo kinuha to.
Alin?
Hindi mo ako nakabuno.
Yung siyete mo.
Ba't ko kukunin? Eh, otso yung tinapon ko.
Oo.
Yan, yan. Yan.
Ano ba yan?
Oo, yan na.
Dito na ako magtapon. O, sige, tapon ko na.
Di ba? O, sige, kunin ko na.
Sabi ko na. Buo na kasi yun.
Ilan baraha mo?
Apat.
Kay Ate Jo.
Kaya ako, isa yun. Buo na yun eh. Dapat ito na yung tinapon ko.
O, sige. Wala na.
Kilala rin ito.
Ay.
Matas ka. Ikaw, ilan yan?
Apat nga.
Apat.
Hindi na ko.
Na? Uli na ako, sige.
Ah, sige, sama.
Sama ka.
Singko pa ako eh.
Mataas pa ako eh.
Ilan ka pa?
Kwatro.
O, singko ko pa eh.
Dos.
Wow.
Hindi na.
Nakakuha pala siya.